Magandang gabi sa ating mga munting tagapakinig. Nais ko kayong isama sa isang mahiwagang kwento tungkol sa isang dalagang may pusong ginto. Noong unang panahon, may isang maganda't mabait na dalaga na si Cinderella. Maagang nawala ang kanyang ina at siya'y napasailalim sa pangangalaga ng malupit na madrasta at dalawang malditang kapatid. "Cinderella, ikaw ang gagawa ng lahat ng gawaing bahay," sigaw ng kanyang madrasta. "Maghugas ka ng plato," utos ng unang kapatid, "at linisin mo ang sahig," dagdag pa ng ikalawa. Araw-araw, si Cinderella ay nagtatrabaho ng walang pahinga. "Sana may paraan para maging masaya rin ako," bulong niya sa sarili. Isang araw, may sayawan sa palasyo. Ngunit pinagbawalan siyang pumunta ng kanyang madrasta. Sa kanyang kalungkutan, dumating ang kanyang FairyGodmother. "Huwag kang mag-alala, Cinderella. Tutulungan kita," sabi nito. Sa isang mahiwagang sandali, nagkaroon si Cinderella ng magandang gown at kristal na sapatos, ngunit may babala. Bago maghatinggabi, dapat kang umuwi. Sa palasyo, nakilala niya ang prinsipe at sila'y sumayaw magdamag. Ngunit nang tumunog ang orasan, tumakbo siya palabas, naiwan ang isang sapatos. Hinanap ng prinsipe ang may-ari ng sapatos sa buong kaharian, at nang subukin ito kay Cinderella, sakto itong sumuot sa kanyang paa. Sila'y ikinasal at namuhay ng masaya magpakailanman. Tandaan natin, mga bata, ang mabuting puso at pagiging mapagpakumbaba ay palaging ginagantimpalaan. Salamat sa pakikinig. Kung gusto niyo pang makarinig ng mga kwentong katulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Magandang gabi at matamis na panaginip.